Ayan guys, oh. Nakawala yung ibon, no? Mahal din yata yan eh, mga ganyan eh, no? Walang J M B next week, Sabado at Linggo. Kasi may ano, merong ginagawa dito. Oh. Aararuhin. So kung ako sa inyo, punta na kayo dito kasi baka mawala to. Kasi ang dating J M B eh, located sa ibang lugar. Eh ngayon, baka pinag-iisipan pa nila kung saan sila pwesto sa susunod. Ayun na, may inaayos oh. Ayan guys. Babae guys eh. Ganda ng katawan, ganda ng katawan ah.
Mapaparunong. Sa sa uwi na ki ki kay kaya tos. Diyan mo na ang four hundred.
Oh.
Kaya mo na ako, chat peta.
Hmm. Iyon! Another Saturday, another Pet Tiangge Day! What is up guys? It's your boy Master Trecky Loft here na babalik para sa isa na namang malupet na Kalapati Vlogs. Eh ngayon nga, pupunta tayo ng ano, Pet Tiangge. Sabado na naman mga tol, ang ganda ng araw mga par. So kada Sabado ng umaga at Linggo ng umaga, merong Pet Tiangge dito sa J M B Angeles City. Ayan o, J M B Pangpang, Angeles City. Sabi ko na eh, kahit yung mga nagbed, ano, kahit yung mga vendor sa ano, sa Pet Tiangge, kapag ano, kapag tinatanong ko sila, boss, ano bang description ng lugar na to? Anong pangalan, anong pangalan ng lugar na to? Simple lang sasabihin nila, J M B Pangpang, Angeles City, Pampanga, mga dre. Siyempre, pagdating nyo ng Pampanga, matuto kayong magtanong. Kayo na yung magtanong, di ba? Kasi hindi ko alam kung saan part kayo ng Angeles lalapag eh, di ba? So, yun lang. Ngayong araw, maghanap tayo ng off-color na kalapate. Mas maganda kung merong rare color, di ba? O kaya yung mga white feather, white feather. Na to eh, marami nagtitinda ng mga damit, ukay-ukay. Tapos meron din mga food trip, syempre. After mo mag-ukay, syempre, magugutom ka. So may mga pagkain din dyan. Nasa gilid-gilid lang yan. Matuto ka maghanap, tol. Alright? Ito, meron din kapihan dito. Ayun, oh. Ayun, oh. So medyo na-late tayo ng konti, kaya ayan, nakabukas na lahat. Which is good naman. Goods na goods yun. Kasi pag masyadong maaga, hindi rin masa, ano, hindi rin, hindi mo rin maaabutan agad-agad. Kumbaga wala pa yung mga nagtitinda. Yung mga ano, yung mga binibilan natin sa tabi ng daan. Pero doon, didiretso pa tayo.
Eto, yun na yun. Pero ako kasi gusto ko sumorkat sa likod. Dito, dito gusto pumarada sa may likod, ayoko dyan sa harap. So ayan, J M B na yan, yan na yun. Yun nga lang, syempre nakamotor ako. Medyo sesegue tayo ng konti. Hindi ko napapakita. Kayo na mismo dumiscover dito. Hahaba yung video, may inip yung mga tao, maapektuhan yung mga viewers. So kayo, ayun o, dahil pagkain o. Alright, so eto na yung J M B. Backdoor. Ito yung likod ng ano, likod ng J M B. So uulitin ko. J M B, Pangpang, Angeles City, Pampanga, mga tol. Ayan, kada Sabado at Linggo ng umaga, mga par. Ang mga paninda rito, uh, madalang lang yung mga aso, pusa, yung mga four-legged, pero mga ibon, ayan, marami. Yung mga ibon, oh. Uy, ganda nito. Ganda nito. Ganda nito, white flight, oh. Mamaya, hanap pa tayo. Ang tagal ko na nakikitang naka-display nitong ano, kulay yellow na to, or orange na to. Ayun, oh. Hindi yata nabibili. Pares sila, oh. Pati sa kulay ng ring, pares, oh. Wala yata masyadong type, may type sa ganitong kulay. Pero yung isa maganda ron, oh. White fly, so ganda. Parang Johnson na relax yung tindig, eh. Ito may mga dito, may mga pagkain dito, yan. Meriendahan. Kung wala kayong matipuhan na ibon, eh, tamang food trips na lang kayo. Ito may four-legged pala dito, aso. Pero bihira lang, madalang lang. Ayun ang aso. Ito may mga manok din. Mga nasa ano to, four hundred pataas. Ito mga red chip, oh. Pero sana off color. Ito pure black.
Ano ba? Ano lang?
Ah, pusa na rin pala dito nagtitinda.
O ano? Nabalan dalan. Kaya pa
Ito yung mga panabong nila par. Oh, ay binabay yata yung isa, oh. Ito, liliit ng manok, oh. Micro chicken ba tawag dyan?
Tara, laglag ang tricycle. Tara.
Parang mismatch siya na dagat pero maganda. Ito yung mga anyo, tas color.
Anonymous kaya kasi yung gamit eh. Boy, dili mo lang. Uy.
Wala masyadong tinda, no kuya?
Ah, pare.
Wala masyadong tinda muna, no?
Ha?
Konti muna yung tinda mo, no?
Oo. Wa.
Yun na lang so,
Eh, pare, sibong.
Ito, ito, ito.
Ay, may, may lipas na yan.
Ayun. Ganda ng katawan. Ang ganda ng katawan, ah.
Kung mapaparunong.
Sa sa uwi na ki ki like tos.
Ang ganda ng singsing, oh, guys, oh.
Kung wala naman tos.
Naka Laguna.
Alam ko na to.
Oo.
A L P.
Alis ba lugar na?
Dito sa Pampanga, walang P H A, no?
Ha?
Walang P H A dito sa Pampanga.
Oo. Meron din. Oh, barako yan.
Ganda. Kamara ko to.
Oo. Ay, babae.
Saan? Ito, ay, yeah.
Babae na po.
Parita nga, parita nga,
Wala pare. May na yan.
Ay, nani.
Pag-isa ko ta.
No, no, no.
Babae guys, eh. Go one hundred lang yung ano dito.
Pwede ba isama yun? Yan pare, babae yan. Ay, pares niya.
Ganda ng mata, oh.
Maganda yung mata niyan. Napungka lang.
Na? Mata nga lang, pero kung saan? Hindi na makita. Uy, yun lang.
Ta.
Uy. Maulat. Meron nakawalang ibon dito, guys, oh. Ganda pa naman ng kulay, oh. Wait lang. Ah, na, di makita. Ayun, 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 ayun. Parrot ba to tawag dito? Kakatail. Lovebird? Ah, lovebird pala. Sabi ni tropa, lovebird daw. So, next week daw, walang J M B ngayon. Ay, walang J M B next week, Sabado at Linggo. Kasi may ano, merong ginagawa dito. Aararuhin. So, kuha ko sa inyo, punta na kayo dito kasi baka mawala to. Kasi, ang dating J M B, eh, located sa ibang lugar. Eh, ngayon, baka pinag-iisipan pa nila kung saan sila pwesto sa susunod. Ayun, oh, may inaayos, oh. Ayan, guys. Ayan, guys, oh. Nakawala yung ibon, no? Mahal din yata yan, eh, mga ganyan, eh, no?
So naglakad ako ng ano, ilang metro lang. Dito naman tayo sa uh, dun sa may tabi ng daan mga tol. May mga pabo dyan, manok or livestock, livestock ika. Ano ba yan? Puro mga regular color. Ano, wala ba yung malupit-lupit na bitaw?
Ano boss ay?
Wala masyadong tinda si tropa. Ito pure black ah. Wala masyadong tinda si tropa.
Para galing na lumu.
Kaso mukhang lalaki to eh. No? Gusto ba yun eh, boss?
Yan na kaya naman. Ay, kung pwede, oh. Mama ko. Babayan.
Kaya magkano kaya? Magkano?
two hundred.
Ah, two hundred. Wala pa kayo mo. two hundred pa naman pala. So tara, lipat tayo dito sa kabila mga tol. Ay, ito pa pala, may mga ano. May mga parating pa oh. Tingnan natin. Kaya ito, tingnan natin yung bago natin. Yun ang pinagkaguluhan kagad oh. Uy, mayroong white feather.
Hop, tura niya yung kita ba? Tikulot.
Check natin, check natin.
No.
Ano guys, palagay natin to.
Apulo mo, boss.
Number seventeen eh.
Ito, pare. Yan, pare.
Hindi ba ito?
Next.
Kami sa ligo na rin kasi eh. Kami sa ligo online eh.
Ah. Ano kayo, U F C?
Kasi tingnan nga yun eh.
O baka kaya eh.
Kaya magkano mo kami boss?
Kung ano itang kaluguran ko yan. Maka ano eh. Ha, maka sticker yung kubap ko.
Lalaki to, babae kaya?
Barako yo.
Ah, barako.
Oo, barako.
Magkano to?
Masanteng, oo na boss. Baba ko lang.
Siguro. Sa ganito kuya, magkano?
four hundred yan, boss.
Anong ano oh. Pero rare color to no?
Oo, oh, rare for
F T P C. Japan eh no?
U F C, F T P C. U F C.
Last price ito kuya. Ay shit.
Yan, bigyan mo na lang ako two fifty.
Ah, three fifty. Bibenta ko rin kasi eh. Sige. Number ay F B mo kuya.
Alagaan ko na lang.
S B mo. Pag nag ano, pag naisip-isip ko.
Ano, Lennon J. Ginto.
Lennon Lennon J Ginto.
J. Ginto.
Ah, okay, sige. Okay, thank you kuya. Thank you guys. Mga bagya.
Subukan natin balikan yung ano, yung rare color mga dre. three hundred huling tawad. three fifty kasi niya binibili. Ay binibigay eh. So, unang presyo four hundred, three fifty daw. Subukan natin three hundred, try lang natin. Try lang natin mga tol. Ganda eh. Rare color mga par. Wala, nawala siya. Ito pala si kuya. Hindi kaya, hindi kaya yung three hundred. Ayun oh. Ayaw niyan three hundred. Okay lang. Sige. Check natin dito mga par. Merong malupit. Diyos ko, wala rin yata. Outbreak yata ng mga kalapati ngayon ha. Ay. Hmm, aray ko ah. So shout out kay Nikoy. Shout out sa'yo, Master Nikoy. Siya yung nagsabi na dito rin yung ano, dating J M B. Wala masyado. Parang ito rin yata yung mga nakita ko nung nakaraan eh. No? Hmm, ito rin. So that's all for today muna mga tol. That's all for today muna mga par. Nandito na tayo sa bahay mga dre. At ayun nga oh, meron pa akong mamula-mulang mata. At nararamdaman ko na naman yung pinakaayaw kong pakiramdam sa lahat, which is yung panghihinayang. Ay, s-, gr-, grabe, dapat ano eh, dapat binili ko na yung, yung rare color na yon na merong Japan band eh, no? Malay mo naman kasi di ba le-, legit siya na ano, na Japan bird. Tapos ang malupit pa niyan, naghahanap, naghanap ako sa Shopee kung merong binebentang ganun kasi ano eh, marami nang ano eh, marami nang mga nagbebenta ng mga ring na malulupit. Yung hindi lang siya basta ordinaryong comb ring. Pero yun nga, may mga nakita ko na nagbebenta ng club ring sa Shopee. Although hindi naman totally legit yun, hindi nila kiniklaim na legit. Pero yung ring band niya kanina, nung hinawakan natin, ay feeling ko legit yun. U F C na Japan twenty twenty-five. Sayang talaga mga dre, bukod sa rare color. Actually, may pera naman ako. Ang budget ko yata sa ano ko is nasa nine hundred yung pera ko kanina. three fifty, kaya naman yun mga dre. Kaso nga lang ayun, wala na. Hanggang nasa huli ang pagsisisi mga tol, mga par.
Nung nagpunta ako sa Bio Pigeon, parang wala yata ako nakitang ganong kulay mga tol eh, no? Pero not sure. Pero yung tindigan kasi niya is pang rare color talaga yun mga par. Kasi puti yung katawan, tapos mamula-mula yung pakpak. So pasok siya sa off color and at the same time, yung pakpak niya sa ano, yung balahibo niya sa pakpak is hindi sirain, hindi siya considered na sirain. Kasi 'di ba yung yung pure black off color din yun, pasok sa off color yun. Kaya maraming gustong pumasok sa off color na kulay pure black yung ine-entry nila kasi itim yung pakpak or may kulay yung pakpak niya kaya hindi sirain. Unlike sa mga off color talaga na white yung feather, G G yun. So maporma sana yun na kahit hindi ka tumama sa karera, eh pang show pwede. Didiin yun, lalapag yun mga tel, mga dre, tatagos. Pero yun lang, maraming salamat sa panonood. Like, comment, and subscribe. At sama-sama tayong magsisi mga tol. Ano?
Nasa Tranquilo, simulan sa lang ng maparingit. Libre na tafka, yun ang aking bet. Hindi sagad sa karera, relax lang sa pit. Sa bawat ibon, yun ang tunay na win. Sa masikip nagsimula, hawak kong linyada. Pumapalag din ng malufet, maganda pa yung kulay ah. Karera of color sa matay, obra sa bawat flat ng pakpak, stress ko'y nawawala. Oo, nag-race din, pero hindi todo. Enjoy lang sa laro, hindi kailangan magpakapro.